Magandang gabi na naman sa inyo dyan lahat, mga boss. So ngayon, mga boss, ay may bad news tayo, mga boss. Hindi sa trabaho ko kundi dito sa TV natin, mga boss, nasira kanina. Kaninang tanghali, mga boss, pag open ko, hindi na lumalabas yung mga artista sa TV. Tingnan nyo, mga boss. Tingnan nyo, mga boss. Tingnan nyo, ganito na lang yung andar niya, mga boss, oh. Yan, mga boss. Baka alam nyo, mga boss, kung paano to ayusin, mga boss, oh. Pinuntahan namin yung Imperial kanina, pinagkunan namin dito ng TV. Mas mabuti pa daw bumili ng bago kaysa ipaayos to, mga boss, kasi mahal daw to pag pinaayos, mga boss. Ano, mga boss?
No, naapektuhan lagi na.
Ganyan lang, mga boss, oh. Mukhang sa screen yung sira niya, mga boss.
Wala man po niya siya na nabundakan o na. Oh. Wala.
Tingnan mo, mga boss, dito. So ito yung bad news natin, mga boss. Wala na tayo, hindi na tayo makapanood ng Coco Martin.
Balita.
Kasi wala na at saka balita ni Pangulong Digong, hindi natin malalaman kung makakalabas na ba siya. Dahil wala na tayong balita sa TV. Sa cellphone na lang tayo tingin, mga boss. So may nakapagsabi, mga boss, yung mainit kasi dito sa amin daw. Baka nasira din sa init or ano ba?
Sa saksakan to.
Sa saksakan.
Signal.
Sa signal din, nasira din yung signal namin. Dalawa yung nasira. So grabe, mga boss. Wala pa naman tayong pira ngayon pero baka uutang naman tayo ulit, mga boss.
Naapektuhan ang TV.
Naapektuhan ito, mga boss, kasi nasira yung signal namin. Tsaka mukhang naapektuhan yung TV, mga boss. So ang hirap. Wala tayong pera. So sige lang. So yun, mga boss, ang bad news natin ngayon, nasira yung TV natin at saka yung signal natin, mga boss. So wala na tayong balita na makikita. So may good news ako, mga boss. So ang kinita natin kanina sa pagpu-Foodpanda, mga boss, ay mahigit 700 sa 4 hours lang. So sa isang buwan baka makabili na tayo ng TV o makautang tayo, may pang-down na tayo. So bibiyahe na naman tayo bukas at ipon lang ipon hanggang makakuha tayo ng pang-down dito sa TV para may TV na naman tayo ulit. So yun lang, mga boss, ha, hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, subscribe na at click the bell button para updated po kayo sa mga bagong post natin. So salamat sa inyong lahat, mga boss!